Magandang buhay. Ayan, ako nga pala inyong ka-farmers Marvin T V. Uh, buhay magsasaka, isang P W D na nangarap din yumaman. Kung paano ko gagawin yun, hmm, teka, hindi ko pa rin alam. Pero samahan niyo ako. So, andito nga pala tayo sa aking kabukiran at dito nga pala yung aking sinasaka. So, patapos nga pala yung uh, dalawang araw, dalawang gabing uh, magdamag ang puyatan, ito na, at nakapagparotor na rin tayo. Kahit na yung mga pilapil natin ay balbong pa dyan, dahil uh, hinihintay pa rin naman natin yung magagrass cutter dyan. Uh, gawa ng uh, nahirapan na rin tayo magtabas at gawa ng pagod at puyat na rin naman. Uh, masarap nga rin pala yung pakiramdam na pagkatapos ng iyong uh, pagod at puyat eh, ito. At uh, nagsimula na naman tayo nga ng panibagong istorya dito sa ating kabukiran. Yun ay yung magparotor na tayo. Yung makita mo nga malinis na uli yung iyong kabukiran at nakita mong kulay brown na yung lupa, hindi na katulad ng puro damo pang nakikitang ganyan. So kung bakit nga pala ako magdamagang nagpupuyat dyan, eh, gawa nung uh, yung tubig ay tatakas pagka aking iniwanan. Sisingit sa mga pilapil, uh, pupunta ro sa may kabilang bukid. Baka naman kung ito ka ako ay aking tutulugan, eh, malamang sa malamang yung kapit bukid ko yung magparotor at hindi ako. Masarap nga lang din pala rito sa may bukid. Gawa nga ng pagka nandito ka makakakita ka ng uh, sari-saring tanawin. Uh, makita ko dyan ay mga ibon na nagliliparan, uh, may tagak, may kung ano pa pa dyan. So, andito tayo ngayon, uh, paparoto tayo. Kaya nandyan yung mga tagak na yan, uh, marami silang mga nakukuha mga insekto kasi dyan. Tulad ng ararawan at iba pa na nandyan nakatira dyan sa ating kabukiran. At yung iba naman yung nandyan sa may damuhan. Uh, andito na tayo sa may bandang puno. Hindi ko na masyado pinakahabaan yung pagka-video natin sa kanya. Yan nga pala nagtataktor na yan ay kapatid ko. Yan si Master, yes. Master ang tawag ko dyan. Gawa ng yan nagturo sa akin mag-welding. Uh, pero dahil sa pareho kami nga farmers, eh, bukod sa pag-welding, eh, nagsasaka rin kami. Kaya ito. Uh, siya naman yung uh, nakahawak ngayon sa traktora at uh, siya yung mag-traktora uh, dun sa atin. Pero yung pong traktora na yan, eh, hindi amin yan. Yan eh, dun sa kanyang amo, uh, nangangamuhan din yung aking uh, kapatid. Uh, siya yung naging operator dyan ng uh, traktora. Uh, dito nga pala, uh, papakita ko rin sa inyo mamaya yung ginagawa ni Master dyan. Nung nakita niya nga medyo may lugar ng uh, malalim, gawa ng uh, yun yung naging daan niya ng uh, traktora at combine noon, ay pinatag na rin niya. Sinusuruan niya ng uh, ng rotor, ng lupa, tinatabon niya ron. Uh, mamaya makikita niyo yan kung paano yung ginagawa ni Master doon. So ito, nanggigilid na si Master at uh, ito ay patapos na. Patapos ng uh, marotor yung ating uh, banusan. Nakita niyo naman, malinis na. Uh, yan na yung ginagawa ni Master. O, yun sinasabi ko, yung uh, traktora, hindi lang yan pang rotor. Uh, ginagawa rin niya yan pang bulldozer, ayan, paatras nga lang. O, yung pinaglalagyan ni Kuya na yun, yun yung uh, naging bakas nila ng uh, rotor. Uh, ng gulong ng traktora. Naging malalim yung parte na yun, kaya ganun yung ginagawa niya.
O, ayan. Napaatras, da, depende kung ano yung magiging takbo dun sa kanilang uh, ginagawa. Ganun niya ginagamit yung uh, traktora ni Kuya Jesse. So, ito na, at uh, manggigilid na uli yung ating uh, master. Kapag uh, nanggilid na silang ganyan, ibig sabihin yan, eh, malapit na silang umahon. Pero itong uh, parte na to, ito pa rin yung magsusuro pa rin yan. At ito na nga rin pala yung nag-grass cutter sa atin, si Kuya uh, Willie. Yan, sa kanya ako nagpag-grass cutter at uh, nanlalambot na rin kasi ako. Gawa nga ng uh, sobrang pagod at puyat na rin. Dahil dalawang araw, dalawang gabi rin tayo na bagya lang ang tulog. Uh, pero yung pagka-rotor natin na yan, hindi lang dyan nagtatapos yung pagpapatubig niyan. Diretso pa rin yung pagpapatubig natin yan. Kailangan natin nga mapalalim yan. Gawa na nga mayroon pa tayo mga procedure na gagawin dyan. Bago yan na matamnan, no, at uh, mapag uh, lagyan ng ano, ng uh, panibagong uh, binhi. Kaya nga, ang gagawin nga pala namin dyan ay sabog, uh, hybrid na yung aming ilalagay dyan. Hybrid na mabilis daw umani, habilis kung tawagin nga nila. Ayan, at uh, ginagawa na naman niyang bulldozer kasi talagang uh, hanggang hita ko yung bakas ng ano dyan, ang mga gulong ng uh, kanilang uh, traktora at harvester. Kaya ganyan ang ginagawa niya. Hindi naman eh, mapababaw lang naman, ibig sabihin eh, malagyan lang naman ng uh, lupa yung uh, mismong uh, pinagbakasan niya. Eh, madali na kasing tambakan yan. Gawa nga ng uh, yung floater naman na ginagamit natin eh, meron tayong paletang mahaba. Yun yung mga pangkakayod natin sa kanya para mabilis lang siyang matabunan. Pero yung lugar na yan, uh, sasagasaan ko lang din ng minsan yan. Tapos uh, yung mga kasunod niyan, baga aboy na. Medyo malayo na yung magiging liko ko sa kanya. So ito, nga bago nga pala uh, umahon si Master dyan, uh, kaya siya niya ako tinapatan dyan. Uh, gawa nga nung meron daw siyang nakitang lupong. Uh, ito, medyo malayo lang, uh, pinapunta niya sa akin. Nakita niya ron sa may, ano, hindi ron nakakagalaw, kaya ito, kaysa makapaminsala ng buhay, eh, akin na siyang hinuli. So hindi ko na pakakahabain itong ating uh, video. Uh, dito na muna ako magpapaalam. Hanggang sa muli.